Ano ka ba kay kumabutas na
Good morning mga buddy.
Ng ano?
Ito kami ngayon sa dagat.
Ng ano?
Uh, low tide.
Tawag din eh. Mambutas.
So mangunguha kami ng pangulam. Kasi libre la ulam dito. Kukunin mo nga lang.
Hahanapin mo lang.
Hahanapin mo lang. Ayan, ito yung mga buddy yung ano, yung kapis na tinatawag. Pero itong kapis na to, wala siyang ano,
Hmm.
wala siyang laman.
Kapis na. Mga baltaw lang yun dyan. Mamimili ka nga lang ng laki.
May laman ba yun?
Oo ah.
Ba't di ano mo?
Mamaya nga ako mangunguha na pagbalik kung may tubig na din.
Ah, paano hugasan ano?
Nang hugasan.
Ay, oh, doon muna tayo sa ano.
Ano yan? Bakit lang yung kapis din?
Ay, ito, lutang pa nga ito yo. Ito mga buddy, yung ano dito, yung kapis. Bali, pupulutin mo lang. Ito siya. Napakadami mga buddy oh. Bali, parang ala siya, nakakalat lang dito sa dagat. Pulutin mo lang. Gasaw mabuti, saka mo uh, lutuin. Pero masarap nito mga buddy, ano? Ah, uh, iihaw mo lang. So once na bumaka, bumuka na yung shell, pwede nang kainin yung laman. Kaya lang sa mga oras na ito, ang target namin hindi yung kapis. Mamaya namin sila babalikan. Meron kaming area na pupuntahan. Tapos ito yung tahong mga buddy oh. Sama-sama na sila. Full kumpol, pero hindi ito yung target na kukunin. Kasi minsan ayoko rin kunin, baka may red tide. Maganda dito mga buddy pag nag low tide, ganyan no. Kahit saan lugar naman. Pero dito sa amin once na nag low tide, hindi pinalalampas yung pagkakataon kasi makakakuha ka talaga ng libreng ulam. Kaya kasama ko yung aking dalawang pinsan. Wala yung kasama pag nandito. At saka yung aking bayaw, medyo malayo ang, ang agwat sa amin. Kaya meron ding ibang nangunguha. So dito talaga masipag ka lang. Magsasawa ka sa seafoods. Libre pa. Ito naapakan ko na oh.
Ito mga buddy, mga nakukuha ditong shell na pwede mong sabawan. Ito mga buddy, nakakapit lang. Yung ito, napakasarap sabawan nito. Pupulutin mo lang talagang isa-isa. Hmm. Kamukha nito, uh, tawag sa amin dito sa ano, Padre Burgos, litog. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa ibang lugar.
Hmm, ayan.
Pupulutin mo lang mga buddy, oh. Tsatsagain mo lang talagang pulutin. Oh, meron ka na libreng ulam.
Ating bibistikin.
Pero masabi to ano, uh, laga mo lang, may gisa mo lang, luya, no. Sariwa-sariwa ang sabaw. Kaya alam talagang pakahugas mo mabuti kasi ito nyo naman yung pinagkukunan, putik. So minsan hindi ka naaalis sa isang area, nandun na lang, oh. Pupulutin mo na lang kasi ang dami, lumulubog sila kamukha nito. Kakapain mo lang sa putik. Sa sobrang dami, ikaw magsasawa. Ito mga buddy, oh. Kaya lang pagka lulutuin mo na, hugasan mo mabuti kasi yung pinanggagalingan nito talagang putik talaga. Kamukha nito, burak. Ito mga buddy, akala mo wala yan. Once na hinukay mo, lilitaw sila.
Mabagal.
Ito mga buddy, oh.
Patanghali na nga tayo. Kaya ano ka
Ano siya? Kasi lumulubog sila. Kasi unang-una, pag naano sila ng init, uh, inilulubog nila yung kanilang mga shell. Ito mga buddy, oh. Ang mukha ito mga buddy, clear. Kala mo walang laman, wala kang makukuha. Pero once na hinukay mo sila, meron at meron. Kamukha nito. Marami ako nakuha mga buddy, oh. Kailangan lang talagang hugasan mo. Ito. Para ka namumulot ng graba. Pwede mo na sila sabawan. Kasi minsan kasi talaga pagka umuwi ako dito sa probinsya namin, ito yung aking uh, inuulam. Kasi bihira ito sa Pampanga. Meron man eh sobrang mahal. Eh dito libre lang. Kukunin mo nga lang. Ano yan? Ah, kapis.
Kuha ko na, malapad-lapad na eh.
Oo.
Ay, linis.
Mga buddy, oh, talagang magsasawa ka kung anong pupulutin mo. Sinakalat lang talaga, oh. Sarap nito sa bawan. Ito mga buddy, oh, tingnan mo.
Pupulutin mo na lang talaga.
Ito na lang, hindi walang batang lupa.
Ito mga buddy, matapos ang mga ilang oras na ano, wala pa palang isang oras, ito yung mga uh, nakuha ko. Ito hindi ko alam ang pangalan nito eh, pero ang pagkakakilala ko dito ay tulya. Dito hindi ito masyadong pinapansin kasi masyadong maliit. Pero ako kinukuha ko to kasi napakasarap sa bawan nito. Gisa mo lang ito na may luya. Na walang ano, na wala kang ilalagay na kahit ano. May sarili na silang lasa. Napakasarap nito mga buddy. Lalo na lalagyan pa ng konting malunggay. Sabi nga nila, pampagatas daw ito sa mga bagong panganak. Pero napakasustansya nito at napakasarap. Although maliliit lang siya pero gustong gusto ko siya. Hindi ko alam mga buddy kung ano tawag nila dito eh. Pero ang pagkakakilala ko dito sa shell na to, itulya. Hindi ko alam kung tama yung pagkakakilala ko dito. Ngayon mga buddy, dito sa area ito, hindi na ako umaalis. Kanina pa ako dito, yung area ito. Si mga buddy, ang sasalukin ko lang dito siya para ako nagmimina ng ginto. Ito mga buddy oh. Militaw na siya. Hindi mo na kailangang ano. Oh. Kasi kanina kinakamay ko siya kung paano kunin, pero nung sinalo ko siya, lagi madami. Ito oh, lumilitaw na siya. Pipiliin mo na lang ngayon para ilagay sa lagayan. Sandali makakarami ka. Sila, yun kasi mga pinsan ko, ayaw nila to kasi masyado daw maliliit. Ako naman, kinukuha ko sila kasi napakasarap sa bawan nito. Kaya mga buddy, ganun lang ako kumukuha niyan. Salok para ka lang nagmimina ng ginto kung anong, kung ano yung ano, sumama. Kamukha nito mga buddy oh. Meron agad tatlo. Ito medyo malaki-laki to. Napakasarap sa bawan yan. So paano mga buddy? Uwi na. Pwede na to oh. Halos mapuno na yung timbang maliit. Tagos na naman hanggang hapunan ng ulam. Nakalibre na naman sa biyaya ng dagat. Talagang dito mga buddy sa probinsya, basta masipag ka, hindi ka magugutom. Kailangan mo lang tiyagain talaga kung paano ka didiskarte ng libreng pang-ulam.
O paano mga buddy, hanggang dito na lang yung video ko. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Shout out nga pala kay Dance Gapi, ay Nelvin Hayag, Heidi Sel Año Nuevo, at sa bayan ng Padre Burgos, Quezon. Maraming maraming po salamat. Hanggang po sa susunod ulit mga video. Salamat po.